I have this rare eye condition. Um, most probably hindi siya <laughs> common na naririnig. Kasi ang alam natin, very, very obvious, is kapag ka ang tao hindi nakakabasa or nakakakita, ang immediate reaction would be, bakit hindi ka magsalamin? So ayan, nakasuot na po ako ng eyeglasses kasi nga, yun lagi yung comment na sinasabi ng mga tao sa akin. So for example, because I'm a teacher, in the morning pa lang, I have to to log in. Diba? So pagka time in natin sa Bandi, magsasign pa lang ako, I have to turn on the flashlight of my phone just to see yung line kasi hindi ko talaga siya nakikita yung line. Tapos buti, salamat naman, pinalaki na nila yung linya ng aming ng aming logbook. So sa ngayon, nakikita ko na yung linya kung may flashlight. However, kapag ka-time in, okay pa ako kasi kokonti pa lang yung mga, especially maaga ako pumapasok. Pero pagka time out na ng tanghali and time in, yun, I need assistance na. So, um, how about teaching? So may I describe first, ano nga ba ang experience ng may R P or may retinitis pigmentosa para maintindihan din ng mga tao na hindi po lahat ng sakit sa mata ay nagagamot ng salamin or eyeglasses. Um, actually, I was diagnosed of my condition, R P, way back twenty fifteen when I was working as a teacher in Dubai, United Arab Emirates. And hindi lang po siya minsan. Kasi people would say, ba't di ka kumuha ng second opinion? Actually, I got third opinion, fourth opinion, and fifth opinion. And the fifth opinion was this German ophthalmologist. And again, there's a difference between optometrist, the one that checks the, the eye grade for, uh, eyeglasses, and ophthalmologist, who is actually the eye specialist, a doctor. So, pagka mga grado-grado lang po sa mata, with all the letters on the wall na binabasa mo, tapos lalagyan nila dito ng, ng grado, yung mga may gradong salamin, chinecheck nila, that specs, ganyan. That's optometrist po yun, sa mga clinic yon. Pero yung mga totoong eye specialist po, yung mga doctors talaga na pinag-aralan ang lahat ng mga eye conditions, ophthalmologist po yon. And so sa Dubai po, given the, the chance na magkaroon ng free na medical insurance sa company ko noon, I had that, that chance to go to different ophthalmologists, eye specialists talaga, to check on my eye condition. Yan. So, uh, um, ayun, pare-pareho po ang diagnosis. And actually, I brought with he, I brought home with me yung mga, mga scan nila, mga tests, mga results, mga medical reports. Kasi nga, I also use that whenever I go to eye specialist here sa Pilipinas din to see eye specialist para nga tingnan ko yung progression because R P is a progression na sakit. Ibig sabihin, um, habang tumatagal na may R P ang isang patient, nagkakaroon lalo ng chance na it's leading to blindness. Yes po, it is a congenital illness, meaning namamana po. And for your information, ang aking lola, she, she had this condition at nabulag po siya at the age of forty-five. Yan. I'm not thinking right now, I'm not thinking na, oh, andyan na, palapit na, palapit na. Hindi siya something to look forward to. <laughs> Hindi siya nakaka-excite na antayin. But anyway, I'm just enjoying, I'm teaching, pero, uh, not actually enjoying teaching, but I have to work. So, yun. I just need a, um, a stable job. But actually, when I came from U A E, came back home here in the Philippines, I wasn't planning to teach anymore because of my eye condition. And that's the reason why umuwi ako in the first place, because nahirapan na po ako magturo doon sa abroad. Yun. So, explain once and for all. Kasi people keep asking me like, pagka may hindi ako nakita or nababangga ako sa dinadaanan ko or pag-akyat pagbaba sa hagdan or, see, ganito po siya. Ang may R P kasi, um, we see things differently. Unlike how you people, normal people will see things. For example, may night blindness kami. So, hindi naman ito siguro para sa lahat, but disclaimer, this is my personal experience. So, yung mga nakaka-relate sa akin na may R P din, um, pareho tayo. <laughs> Yun lang yun. Pero yung mga may R P na hindi siguro na-experience yung mga na-experience ko, again, um, sabi nga nila, like one size fits all, na pare-pareho tayo na experiences. So, disclaimer, ito pang ex- experiences ko. So, number one, night blindness. So, meron akong night, night blindness. Then, uh, eh, bata pa ako nun, ganun na. Yung pagka madilim na, kunwari magkagabi na, or even yung hindi well-lit na room, pagpasok ko, uh, number one dyan, yung sine-, sinehan. Hindi po ako fan ng movie theaters. Kasi pag nanonood po ako ng sine, na-frustrate ako. Yun yung exact word to use. Na-frustrate ako na first, ang hirap i-navigate yung pumasok sa sinehan. So, kailangan talaga may kasama ako na hawak-hawak. Akay-akay ako. Literal akay-akay ako. Tapos, pag paakyat na sa hagdan, kasi syempre, di ba, taken yung mga seats sa harap, ganyan, you have to move up sa, sa bandang taas ng, ano, ng, na, na chairs. Nahirapan ako, like ilang steps pa ba, tapos babangga-bangga yung paa mo, tapos dim light, tapos, uh, even yung pagkain mo ng popcorn sa sinehan, matatapon-tapon, kapakapain mo na lang siya, ganun. Tapos hindi ko rin makita at ma-appreciate yung movie kasi nga, hindi ko nga po makita kasi madilim nga po, yun. So I don't enjoy watching movies sa theater. I'd rather watch at home sa T V, ng malapitan. Yun yung isa. Tapos, night blindness. Then, pag during the day naman, uh, hindi po maganda para sa R P patients or R P, may R P na, na tao, ang sobrang liwanag naman. 'Di ba? Sobrang dilim, sobrang liwanag, hindi po okay. Kasi kung hin- yung hindi ko po nakikita sa dilim, sobrang dilim, ganun din po sa sobrang liwanag, hindi ko rin nakikita. Kaya nga paglabas ko sa, sa room na sobrang tirik yung araw, ang sakit sa mata, ang sakit sa mata, naluluha ako, especially kung tatawid ng daan. That's number two. Sa sobrang liwanag or yung sakto lang ang ilaw, yung vision ko sa pagtawid is also a problem kasi nasa within two meter distance lang po yung medyo klaro sa paningin ko. Meaning, kapag beyond two meters na siya, hindi ko na po siya na-recognize. Shadow na lang yung nakikita ko or somehow an image of something moving. Eh, kotse yun. Mabilis. Paano ko tatawid? Kung saka ko lang siya nakita, nung two meters na nabangga na po ako. Charot. Tama, yun, yun po talaga yung experience. So when I cross roads, I need to, to be with someone. Yung mga friends ko, alam nila, tatawid kami. Yung husband ko, most of the time, ang kasama ko. As in, nakahawak talaga ako sa kanya. Kaya nalalabel kami na, uy, ang sweet niya naman, ganito, ganyan. Pero, <laughs> at sa totoo lang po, it's because of my eye condition. That's why he needs to be with me almost all the time.
Yan. At akay-akay niya ako literal. Even when we go to events, simple like pupunta lang ako ng C R, kailangan ko pa siyang kasama. Tapos syempre, since male siya, punta ako sa female, ituturo pa niya sa akin, o turn left, three steps, yun na. Ganon po. Literal, ganon talaga siya. Tapos, pathways, pag medyo hindi na klaro yung pagkakailaw niya, medyo hindi ko po nakikita, lalo na kapag ang hagdan may pababa o pataas, tapos isang kulay lang siya na hindi naman sobrang maganda ang pagkakailaw, meaning medyo madilim, ganon, um, dim light, hindi ko na po talaga siya nakikita. Or kabaliktaran, sobrang liwanag na, na nasa tirik na, na araw sa labas, tapos may hagdan paakyat, ganyan, kunyari bleachers, ganyan, uh, open area, pero may hagdan, hindi ko rin po nakikita. So pag bumaba po ako even three steps lang, nag, may struggle na kaagad. Yung iisipin ko, ano ba to, ilang steps, baka kapain talaga siya ng paa ko, like how most of blind people would do, na ikakapa mo na nila yung paa nila, ganon. And pag may hagdan, hahawak po ako lagi sa kanyang railings, sa side niya. I don't walk sa middle part ng hagdan, sa gitna. I always have to hold sa side kasi ngayon tendency na baka malaglag po ako. Yun. Tapos, what else? How do I teach then? Because I'm a teacher.
Oh, wow.
<laughs> May gamit po akong tablet. Yan. So here's my tablet. I'll show you. Ganito siya. Yan. Tada! Uh, Samsung, baka naman. Charot. Pa-sponsor. Ayan. So yung tablet ko, that's already my book, e-book. Kasi everything for me is electronic. So, kailangan naka-download yung lesson, nakalagay sa tablet ko. Ang tablet ko po naka-special settings. Even my students notice that. Ma'am, bakit yung, yung ano mo sobrang naka-zoom? Even my phone, even my tablet, lahat po ng gamit ko naka-zoom. So kung pwede lang i-zoom ko din pati yung mga <laughs> hawak kong papel. Minsan nga jinoke ako nung bata nagpasa ng paper, quiz, no? Tapos sabi ko, nak, pakibasa yung sagot mo kasi liliit ng sulat niya. Hindi ko po mabasa yung normal font, normal size ng sulat. Tapos sabi niya, ma'am, i-zoom mo, i-ganon mo yung kamay mo. Nagjo-joke siya. Pero syempre sa akin, I take it as a joke kasi bata yun eh, di ba? Alam, patulan ko, sabihin ko sa kanya, di ba, yung condition and all, explaining everything. At pagalit ako, hindi naman ako ganon. So, sabi ko lang, oo nga, no, dapat naka-zoom. Dapat nga may magnifying glass or lens, no? But anyway, uh, yun, nandun po lahat. Then what I, what, uh, it's a blessing also na sa mga classrooms namin sa school, may mga T V. So I bring my own H D M, H D M I cable, ikinoconnect ko sa tablet, then I connect it to the T V para makapagturo po ako ng mabuti. Yan. I have two classrooms without television. Shout out, charot, <laughs> sa school admin, baka naman, pwedeng palagyan ng T V. So yun. Um, what else? Um, yeah, basically that's it. Uh, hindi po nakakagaling ang salamin kasi it's a progression type of illness. Tapos, hindi po siya curable. Wala po siyang cure at the moment. Retinitis pigmentosa, even if you search on Google, has no cure at the moment. But of course, we are hoping and praying that in the near future, magkaroon na ng, ng bagong development. Diba? Who knows? Only God knows kung meron development sa science ng gamot for retinitis pigmentosa illness niya. That's why I don't want to put any eye drops or any medicine, take any, kasi wala naman po talaga siyang gamot. Basta, ano lang siya, um, pag-stop ng progression by not doing the things na bawal. So ano yung mga bawal sa akin? Bawal ma-expose sa sobrang init ng sun, sobrang usok na area, sobrang mahangin na lugar, kasi dapat nakasuot nga lagi ako ng glasses or shades. Kaso pag nag-shade po ako, ang problema po, basta may, may alam mo yun, yung shade, yung tint, may kulay na yung ano ko, yung, yung salamin ko, um, hindi ko na rin po makita. Kasi nga para sa akin, madilim na po siya. Ganon. So, ang shade sa akin is unless nasa kotse ako at wala talaga akong gagawin, hindi ako maglalakad, nakaupo lang ako, babiyahe ako. So, I cannot appreciate anymore yung beauty ng paligid dahil naka-shades ako at nakatingin ako sa labas. <laughs> Di po ba? So, yun. So, kahit sa travel, tinatanggal ko din yung salamin ko kasi gusto ko din makita yung paligid. Kasi within two meters, di ba nakakakita naman ako? That's why nakakakita po ako. But again, shout out na naman sa mga friends ko at mga nakakakilala sa akin. Sana itong video na ito ay magsilbing hindi naman babala, pero explanation para hindi po paulit-ulit akong nag-e-explain sa eye condition ko. Mm, ah, yeah, yeah, let's say, oo nga, may kasungitan naman tayo, may kamalditahan naman tayo, pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Uh, most of the time po, it's because of the eye condition. Na pag nakasalubong niyo ako sa mall, anywhere, sa school, yung mga co-teachers na nakakasalubong ko na na-label na akong maldita at masungit at suplada, baka naman, gusto niyo intindihin ang eye condition ko, mga mems, ayan, na R P, at hindi ko po talaga kayo nare-recognize. And even to my students na former students who would say na, "Ma'am, kanina nakasalubong kita, kumakaway ako ng bonggang-bongga, pero hindi mo ako pinansin. Ganun, ganyan ka na pala, ma'am. Nakalimot ka na." So, hindi ako nakalimot, mga anak. Lumapit lang kayo sa akin, tapos magsalita na lang kayo. "Hi, ma'am," ganon, "Ma'am Timmy," kesa naman kumaway-kaway kayo ng mga five meter na distance, hindi ko talaga kayo makikita. Tapos, people would be like, I came, ac-, magchat na lang yung mga yan. "I came across you sa mall, hindi mo ako pinansin, nag-smile pa naman ako sa iyo. Tapos naka-formal daw ako." Sorry po agad. Kasi po, hindi ko po kayo nakita, ibig sabihin. Yun lang po yun. Hindi po ako galit nung araw na yon. Hindi po ako bad mood. Hindi rin, wala tayong issue. <laughs> Pero yun lang, hindi ko po kayo nakita. Yun lang po yun. Tapos, um, anything po na nakaka-irritate sa eyes, yan iniiwasan ko. So as much as possible, yung mai-strain yung mata ko, yung sobrang titig ko na, for example, sa text, um, sa book or anything written on a paper, I, I really have to force my eyes to see and read it. Yun po, sobrang struggle and sobrang hirap po para sa akin nun. That's why gusto ko talaga siyang gamitan na lang na naka-Zoom. Kaya hindi rin po ako pwede mag-proctor ng exams. Mabuti na lang ina-exempt po ako sa school. Hindi po nila ako pinagpo-proctor. Hindi po nila ako pin- binigyan ng advisory class. Thank you so much sa school admin. Tapos, um, ang extra extra task ko na lang is yung advisory, eh, club, club advisory. Yun. Yun lang. Okay lang naman sa akin yung mga extracurricular activities, mga ganon. Um, anything related to acad- academics. Wag lang yung sobrang paperworks kasi doon ako nahihirapan. Hindi na rin ako nagsusulat, handwriting, like form of texts kasi puro type na lang sa phone. Very important po sa akin ang phone. Yes, I am a content creator kasi I use my time um, productively and I want to use my the platforms for my advocacies din.
Oh, wow.
Like I am a member of social civic social civic organization, the Eagles, the Philippine Eagles. Yan. Tapos I do contents. And pag may spare time like this, it's a wellness break. May week one week ako to do contents on my platforms, social media platforms, to reach out din kasi I do financial literacy talks and um, real estate investing talks, mga ganon. Basta, marami, marami mga kadaldalan na kung anik-anik sa earth. Pero, yun nga. Tapos, uh, sa, sa Red App naman, I, um, I do contents about S P I M. S P I Ms. Sir, sa Pinas, ikaw ang ma'am, sir. To help former O F Ws or mga current O F Ws, kasi former O F W din po ako. To find a job sa Pilipinas through the S P I M S, pero para po ito sa mga teachers lang. Para maka- makapagturo sa DepEd. Ayan.
Okay.
Ano pa ba? Tapos, yun. Ay, na-enjoy ko lang yung time. Whenever there's spare time, I go with my husband sa rides. Tapos, I wanna see places. You know, like, I don't wanna stay at home and get stuck thinking like, ano ba to? Ina-anticipate mo? Mabubulag ka ba? Ano na mangyayari? Malulungkot ka ba? Madedepress ka ba? No. I always believe in God. God has a purpose. God has a reason. God has a, God has a plan for me. And God is using me in so many ways um, to fulfill His plans. Diba? So, I always believe in happiness. That happiness is a choice. So, always choose to be happy. Yun lang. Yun lang yung gusto ko i-explain. So, i-upload ko to, tong recording na ito ngayon, para po hindi na paulit-ulit, parang awa nyo na, paulit-ulit na lang. Na ba't kasi hindi ka magsalamin, hindi mo nababasa, hindi mo nakikita yung mga ganong kinemerots. Ayan. I hope na diwanagan na po kayo at sana po naintindihan nyo na, na kapag hindi ko po kayo napansin, hindi po kayo nag, hindi po ako nag-smile, hindi po ako masungit. Minsan, oo, masungit.
Sorry.
Pero may mga dahilan lang talaga. Pero kung friend ko kayo, tapos hindi kayo napansin, dahil po yan sa eye condition ko. Again, I have R P. This is Teacher Timmy with R P. I'm a P W D or person with disability. Ayan, para mas maintindihan niyo po at hindi po nakakagamot ang salamin at hindi ko po kailangan ng salamin, just a little help. Ayan, katulad niyan, nakasalamin ako. Minsan nga props ko na lang yan eh, para lang patunayan na yes, may tama. Tapos pag nakapila ako sa priority lane for P W Ds, people will be looking at me like, anong problema ng babaeng ito? Ba't nakapila sa P W D? Tapos pag nilalabas ko na yung card ko, yung mga iba nga parang gusto pang tingnan ano ang nakalagay na condition. Hindi ko po pineke yung P W D card ko. Actually po, nagpasa po ako ng mga attachments nung kumuha po ako noon with all the medical reports of my eye illness. At hindi lang po talaga obvious na papunta sa blindness yung aking ano, kasi wala naman, di ba? Hindi naman halata. Pero yun, nasa loob lang talaga siya. Kasi ang retina po is wala sa labas. Hindi po siya nadadaan ng surgery or ng LASIK. Andito po kasi siya. The retina is the one that produces lights. So daytime and nighttime, that's called rods and cones. Ayan, yung veins po dito. Yan, sa loob. Na nagbibigay sa, nag, nagre-read ng image from the outer layer of the eye para ipoproject po ng brain. So yun, yun parang flashlight. At para po siyang picture tube ng T V na ganito siya, unti-unting nawawala. Ayun, hanggang sa totally wala nang makita. That's why yung peripheral, peripheral areas ng mata namin na may R P, gilid, up and down, gilid ulit dito, malabo. Ganun po, kasing labo nyo ng jowa mo. Charot. Yun. So, um, I, uh, let's see what the future holds for me and for other R P patients like me. But I hope and pray through God's guidance and blessings na magkaroon ng lunas in the near future. Makapag-develop yung mga doctors or scientists or whoever, mga ophthalmologist. Diba? Shout out sa mga magagaling na ophthalmologist. Makapag-imbento ng kalunasan. Para kasi siyang veins, ganyan, yung retina, na nagko-connect nung outer layer ng eye to the um, brain. And yun po yung mga narap na-rupture, napigtas siya. Ganon. So, I don't know how it connects. Eye transplant. Ayan, pwede. Mag-donate po kayo sa akin ng eyes. So, yun lang. This is Teacher Timmy saying, choose to be happy because happiness is a choice. Bye!